This is that bread which came down from heaven. Not as your fathers did eat manna in the wilderness and are dead. He that eateth of this bread shall live forever.
Makinig, o kayong mga tao. Sa Doktrina at Mga Tipan, Section 1. Ang pangunang salita ng Panginoon sa Doktrina at Mga Tipan, Section 1, ay nagbibigay ng mahalagang aral tungkol sa paraan ng Diyos sa pagpili ng kanyang mga lingkod at sa pagbabahagi ng kanyang ebanghelyo. Bagamat kakaunti at mahihina sa paningin ng mundo ang mga unang miyembro ng ipinanumbalik na simbahan, itinuring sila ng Diyos bilang kanyang mga pinili at sugo upang dalhin ang isang napakahalagang mensahe, ang mensahe ng pagsisisi at pagkakaroon ng walang hanggang tipan. Sa 1 Corinto chapter 1 verse 27, sinabi ni Pablo, "Ngunit pinili ng Diyos ang mga bagay na mahihina sa sanlibutan upang hiyain ang malalakas." Mula pa noon, si Kristo ay kumikilos sa pamamagitan ng mga ordinaryong tao na may pananampalataya at pagpapakumbaba upang isulong ang kanyang gawain. Sa ating panahon, tayo rin ay tinatawag ng Diyos na maging kanyang mga lingkod. Hindi niya tayo hinihinga ng perpektong karunungan o kapangyarihan, kundi ng pusong handang sumunod. Tulad ng mga unang miyembro ng simbahan, tayo ay maaaring makaramdam ng pag-aalinlangan dahil sa ating mga kakulangan. Ngunit makakaasa tayo sa kanyang pangako na palalakasin niya ang mahihina. Sinabi sa Isaiah chapter 41 verse 10, "Huwag kang matakot sapagkat ako'y sumasa iyo. Huwag kang manglulupaypay sapagkat ako ang iyong Diyos. Palalakasin kita, tutulungan kita, at alalayan kita ng aking matuwid na kanang kamay." Ang aral dito ay simple ngunit makapangyarihan.
Ang Diyos ay kumikilos sa pamamagitan ng mga taong handang maglingkod kahit sa kanilang kahinaan. Hindi mahalaga kung tayo ay pangkaraniwan sa paningin ng mundo. Ang mahalaga ay ang ating pananampalataya at pagkilos ayon sa kanyang kalooban. Bilang mga miyembro ng kanyang simbahan, sa panahon ngayon, tayo ay may pananagutang maging liwanag sa iba. Tulungan silang makilala ang kanyang plano at ipaalala na bukas ang pagkakataon para sa lahat na nagsisisi at makipagtipan sa Kanya. Tulad ng sinabi sa mga talata ng Doktrina at Mga Tipan, Section 1, tayo ay may misyon na ilabas ang Ebanghelyo mula sa pagkakatago at kadiliman tungo sa liwanag. Tayo man ay maaaring makadama ng pagkakait sa ating kakayahan, ngunit dapat nating tandaan na sa pamamagitan ng Espiritu Santo, tayo ay binibigyan ng lakas at tapang na magpatotoo tungkol kay Hesukristo. Tayo ay maaaring maging mga instrumento sa pagkilos ng Diyos upang maipakita ang kanyang pagmamahal sa lahat ng tao. Sa gayon, ang ating hamon ay maging mapagkumbaba, magtiwala sa Diyos at maging handa sa anumang misyon na ipagkakatiwala niya sa atin. Sa ating paglalakad sa landas ng pananampalataya, natututo tayong magtiwala na sa kabila ng ating kahinaan, sa pamamagitan niya, tayo ay magiging malalakas. Nangungusap ang Panginoon sa pamamagitan ng kanyang mga lingkod, kabilang na ang mga propeta sa mga huling araw. Ang Doktrina at Mga Tipan, Section 1, verse 4 to 6, verses 23, 24, 37 at 39 ay nagpapaalala sa atin na ang Panginoon ay patuloy na nangungusap sa kanyang mga anak sa pamamagitan ng kanyang mga lingkod na kanyang mga propeta. Ang talata sa 38 ay nagsasabing, kung ano ang sinasabi ng aking mga lingkod ay siyang sinasabi ko.
Mula pa sa panahon nina Moses at Elias hanggang sa mga propeta ng Bagong Tipan tulad nina Pedro at Pablo, laging gumagamit ang Diyos ng mga propeta upang gabayan ang kanyang bayan sa katotohanan. Sa ating panahon, pinatotohanan ng mga pagpapahayag na ibinigay kay Joseph Smith na patuloy na aktibo ang Diyos sa pagsasalita sa kanyang mga anak. Sa mundo ngayon na puno ng kalituhan at maling mga aral, kinakailangan ang mga propeta upang tayo ay magabayan sa tamang landas. Sa pamamagitan nila, nakakatanggap tayo ng mga direksyon mula sa Diyos tungkol sa mga alituntunin ng kaligtasan, pagkakaisa, at pagpapalakas ng ating pananampalataya. Sinabi sa Efeso chapter 4 verses 11 hanggang 14 na binigyan ng Panginoon ang kanyang simbahan ng mga apostol at propeta upang tayo ay maging buo sa pananampalataya at hindi matangay ng bawat maling doktrina. Sa ating panahon, ang mga propeta ay nagsisilbing liwanag sa gitna ng kadiliman. Bilang resulta ng mga natutuhan natin mula sa pagpapahayag na ito, tayo ay nahihikayat na higit pang makinig sa mga pahayag ng mga propeta sa ating panahon. Tayo ay tinuturuan na magsagawa ng mas masigasig na personal na pagsisiyasat sa kanilang mga turo at magdasal upang malaman ang katotohanan ng kanilang mga salita. Sa tuwing naririnig natin ang kanilang mga mensahe, naririnig natin ang tinig ng Panginoon na nagtuturo sa atin kung paano tayo mamumuhay ng mas matuwid at mas malapit sa Kanya. Bakit mahalaga ang mga propeta kung mayroon naman tayong mga banal na kasulatan? Sa mga tanong na ito, maaari nating ipaliwanag na tulad ng nasa panahon ng mga sinaunang propeta, ang Panginoon ay patuloy na nagpapahayag sa pamamagitan ng kanyang mga piniling lingkod upang gabayan tayo sa mga bagong hamon ng bawat panahon. Ipinakita rin ng mga talata 6 at 24 ng doktrina at mga tipan na bagamat maaaring mahina o pangkaraniwan ang mga lingkod ng Diyos, Sila ay ginagamit niya upang magdala ng dakilang mensahe para sa lahat ng tao. Sa mundo ngayon, ang ating pagsunod sa mga propeta ay nagiging tanda ng ating pananampalataya sa Diyos sa tuwing sumusunod tayo sa kanilang mga turo. Nakikibahagi tayo sa gawain ng Panginoon sa panunumbalik ng kanyang ebanghelyo, tulad ng sinabi sa himnong Halina, tinig ng propeta ay dinggin. Tinatawag tayo na makinig at sumunod dahil ang mga propeta ay nagdadala ng mensahe ng kaligtasan. Sa ganitong paraan, nagiging bahagi tayo ng plano ng Diyos na magdala ng liwanag sa buong mundo. Ang aral na mapupulot natin ay huwag kailanman ipagwalang bahala ang mga paanyaya ng Panginoon sa pamamagitan ng kanyang mga lingkod. Sa pamamagitan ng pakikinig sa kanilang mga turo at pagsasabuhay nito, tayo ay nagiging mas malapit sa Diyos at mas handa sa kanyang mga pangako at pagpapala. Tinutulungan ako ng pagpapanumbalik na harapin ang mga hamon ng mga huling araw. Sa Doktrina at Mga Tipan, Section 1, verses 12 hanggang 23, ipinahayag ng Panginoon ang mga dahilan kung bakit niya ipinanumbalik ang kanyang ebanghelyo. Upang bigyan tayo ng babala sa mga darating na hamon at upang tayo ay magsisi at makahanap ng kaligtasan sa pamamagitan ng kanyang mga tipan. Magsihanda kayo at magsisisi upang huwag kayong matamaan ng mga paghuhukom ng Diyos. Sa ating panahon, napakaraming pagsubok, moral na kalituhan, mga maling aral, at espiritual na panganib. Kaya't mahalaga na tayo ay maghanda sa pamamagitan ng matibay na pananampalataya sa Panginoon. Ang layunin ng pagpapanumbalik ay hindi lamang upang itatag ang kanyang simbahan, kundi upang tulungan tayong manatiling matatag sa harap ng mga pagsubok. Sa 1 chapter 16 verse 33, sinabi ng tagapagligtas, sa sanlibutan ay mayroon kayong kapighatian, ngunit laksan ninyo ang inyong loob. Aking dinaig ang sanlibutan sa parehong paraan.
Ang pagpapanumbalik ay nagdudulot ng pag-asa sa kabila ng mga hamon sa ating paligid dahil ang Ebanghelyo ni Jesucristo ang nagbibigay sa atin ng kapayapaan sa gitna ng kaguluhan. Sa Doktrina at Mga Tipan, Section 1, verses 17 hanggang 30, ganoon na din sa 34 hanggang 36, ipinahayag ng Panginoon na ang kanyang gawain ay upang dalhin ang kanyang mga tao mula sa kadiliman patungo sa liwanag. Sa kabila ng lahat ng pagsubok, tayo ay tinuturuan na huwag matakot dahil ang layunin ng Diyos ay natutupad sa pamamagitan ng kanyang mga banal na pagpapahayag at mga tipan. Sabi sa talata 23, sila ay magsasalita ng may kapangyarihan at otoridad ng Diyos. Ito ay nagdudulot sa atin ng tiwala dahil alam natin ang mga lider ng simbahan ay ginagabayan ng Panginoon upang ituro ang tamang landas. Sa ating panahon, makikita natin ang katuparan nito sa mga patuloy na pahayag ng mga propeta na nagbibigay sa atin ng gabay kung paano tayo haharap sa mga hamon ng buhay. Tulad ng sinabi sa Isaiah chapter 41 verse 10, "Huwag kang matakot sapagkat ako'y sumasa iyo. Huwag kang maglupaypay sapagkat ako ang iyong Diyos." Tayo ay binibigyan ng katiyakan na hindi tayo nag-iisa sa ating mga pagsubok. Ang aral na ating mapupulot ay ang kahalagahan ng pananampalataya sa Diyos at sa pagsunod sa Kanyang mga kautusan sa gitna ng mga hamon ng mundo. Tayo ay tinatawag na maging matibay, magsisi at lumapit sa Kanya upang makamit ang Kanyang mga pangako. Sa pamamagitan ng pagpapanumbalik ng Kanyang Ebanghelyo, tayo ay nagkakaroon ng pag-asa na sa kabila ng lahat ng mga pagsubok, may plano ang Diyos para sa ating kaligtasan. Sa gayon, dapat tayo magpatuloy sa ating landas ng may pananampalataya at tiwala sa Kanya, tulad ng sinabi ni Pangulong Russell M. Nelson, na yakapin ang bukas ng may pananampalataya. Tayo ay dapat humarap sa hinaharap ng may tapang at pagkakaalam na ang Diyos ay laging nasa ating tabi. Ginagamit ng Panginoon ng mahihina at ng mga pangkaraniwan para maisakatuparan ang kanyang gawain.
Sa Doktrina at Mga Tipan, Section 1, verses 19 hanggang 28, maliwanag na ipinapakita ng Panginoon na ginagamit niya ang mahihina at pangkaraniwan upang maisakatuparan ang kaniyang gawain. Hindi niya kinakailangan ang mayayaman o makapangyarihan sa mundo, kundi ang mga may mapagpakumbabang puso at handang sumunod sa Kanya. Sa talata 23, sinabi na ang mga lingkod ng Diyos ay mapagpapahayag ng may kapangyarihan at otoridad ng Diyos na nagpapakita na ang tunay na lakas ng mga lingkod ng Panginoon ay nagmumula sa Kanya, hindi sa kanilang sariling kakayahan. Sa 1 Corinto chapter 1 verse 27, sinabi ni Pablo, "Subalit pinili ng Diyos ang mga bagay na mahihina sa mundo upang hiyain ang malalakas." Ito ay isang patunay na ang Diyos ay nagbibigay ng lakas at karunungan sa mga taong mapagpakumbaba at masunurin sa kanyang kalooban. Tayo ay tinuturuan na maging mapagkumbaba sapagkat ang ating tagumpay sa paglilingkod sa Diyos ay hindi nasusukat sa ating katayuan sa lipunan kundi sa ating pananampalataya at pagsunod sa Kanya. Ang mga katangiang nais ng Panginoon na taglayin natin bilang Kanyang mga lingkod ay ang kababaang loob, pagsisisi, pananampalataya, at handang ipahayag ang Kanyang mga salita. Sa ating panahon, tayo rin ay tinatawag na maging Kanyang mga lingkod sa pamamagitan ng pagbabahagi ng Ebanghelyo, pagtulong sa ating kapwa, at pagsunod sa Kanyang mga kautusan. Sa 1 chapter 13, verse 15, nang hugasan ni Jesucristo ang mga paa ng kanyang mga alagad, sinabi niya, "Sapagkat binigyan ko kayo ng halimbawa upang gawin ninyo ang ayon sa ginagawa ko sa inyo." Bilang mga lingkod ng Diyos, tayo ay inaanyayahan na maging halimbawa sa kabutihan at paglilingkod. Ang aral na mapupulot natin ay hindi natin kailangang maging perpekto upang maglingkod sa iba.
Bagkus tinatawag niya tayo sa ating kahinaan at tinuturuan niya tayo sa ating landas. Ang Panginoon ay patuloy na kumikilos sa pamamagitan ng mga taong mapagkumbaba upang dalhin ang kanyang liwanag sa mundo. Sa pamamagitan ng mga propeta, leader, at kahit mga ordinaryong miyembro ng simbahan, natutupad ang kanyang layunin. Sa ating personal na buhay, kapag tayo ay magiging mabuting halimbawa at tumutulong sa iba, natutupad natin ang kanyang gawain, gaano man kaliit ang ating mga nagagawa. Tulad ng sinabi sa Doktrina at Mga Tipan, chapter 1 verse 28, at sa mahina at sa mga nagkakamali na nagsisisi, ibinubuhos ko ang mga pagpapala ng aking kabutihan. Ang mga salitang ito ay nagbibigay sa atin ng pag-asa na sa kabila ng ating mga pagkukulang, maaari tayong maging bahagi ng dakilang gawain ng Panginoon kung tayo ay mapagkumbaba at magsisisi. Sa huli, tayo ay inaanyayahan na magtiwala sa Diyos at magpatuloy sa paggawa ng kabutihan. Ang paglilingkod sa Kanya ay isang pribilehiyo at sa pamamagitan ng ating maliit na kontribusyon, nagiging bahagi tayo ng Kanyang dakilang plano sa pagpapanumbalik at kaligtasan ng tao. Sa pamamagitan ng mga propeta, binabalaan ako ng Panginoon tungkol sa espiritual na panganib. Sa Doktrina at Mga Tipan, sinabi ng Panginoon na ang kanyang salita ay isang tinig ng babala sa lahat ng tao sa mundo. Ipinapahayag niya ang mga babalang ito sa pamamagitan ng kanyang mga propeta upang tayo ay maghanda at makaiwas sa mga espiritual na panganib. Sa talata 37 hanggang 39, pinatutunayan ng Panginoon na lahat ng kanyang salita na ipinahayag niya sa pamamagitan ng mga propeta ay tiyak na matutupad. Sa madaling salita, ang babala ng Diyos ay hindi lamang para takutin o magbigay alala, kundi upang bigyan tayo ng pagkakataon na magsisi, magbago at sumunod sa kanyang kalooban. Katulad sa Mateo chapter 24, verses 6 hanggang 13, nagbigay babala si Jesucristo sa kanyang mga disipulo tungkol sa mga huling araw, mga digmaan, tagutom, at mga maling propeta.
Sa panahong iyon, maaaring mahirap para sa marami na maunawaan ang mga babala. Ngunit ang layunin ng Panginoon ay bigyan tayo ng mga paghahanda upang hindi tayo maguluhan o matakot sa harap ng mga pagsubok. Sa ngayon, tayo rin ay tinuturuan ng mga propeta na maging matatag sa ating pananampalataya, lalo na sa gitna ng mabilis na pagbabago sa mundo. Sa ating panahon, ang mga babala ng Panginoon ay nagmumula sa kaniyang mga lingkod, ang mga propeta, sa pamamagitan ng mga mensahe, sa mga pangkalahatang komprehensya at iba pang paraan. Isa sa mga pangunahing halimbawa ay ang patuloy na paghimok sa atin na pag-ibayuhin ang ating pananampalataya kay Kristo, pag-usayin ang ating mga pamilya at umiwas sa mga mapanlinlang na impluwensya ng mundo. Tulad ng tanda ng babala sa isang madulas na sahig, sinasabi ng mga propeta na dapat tayong maging maingat sa mga desisyong ginagawa natin upang hindi tayo mahulog sa espiritual na kapahamakan. Sa Hebreo chapter 3 verses 7 hanggang 8, paalala ni Pablo, "Kaya't kung marinig ninyo ngayon ang kanyang tinig, huwag ninyong patigasin ang inyong mga puso." Ang babala ng Diyos ay palaging sinasalamin ng kanyang mga pagmamahal. Nais niya tayong iligtas, kaya't binibigyan niya tayo ng pagkakataong magsisi at bumalik sa Kanya. Sa pamamagitan ng pagsunod sa mga babala ng propeta, nagkakaroon tayo ng gabay upang harapin ang mga pagsubok ng mga huling araw. Ang aral na mapupulot natin ay ang kahalagahan ng pagkakaroon ng bukas na puso at tainga sa mga mensahe ng mga propeta. Ang mga babala mula sa Panginoon ay isang pagpapahayag ng kanyang pagmamahal at habag sa atin. Hindi niya nais na tayo ay masaktan o mapariwara, kaya't ginagamit niya ang kanyang mga lingkod upang bigyan tayo ng sapat na gabay. Tayo ay inaatasang maging mapagkumbaba, makinig at sumunod sa kanyang mga salita, sapagkat sa paggawa nito ay natitiyak natin ang ating kaligtasan.
Sa huli, ang pagsunod sa mga babala ng Panginoon ay nagbibigay sa atin ng kapayapaan at katiyakan sa gitna ng kaguluhan sa mundo. Kapag sinusunod natin ang kanyang tinig, nagiging bahagi tayo ng kanyang dakilang gawain at natutulungan tayo nitong manatiling ligtas sa espiritual na panganib na nasa paligid natin. Tinutulungan ako ng pagpapanumbalik na harapin ang mga hamon ng mga huling araw. Sa Doktrina at Mga Tipan, Section 1, verse 17, sinabi ng Panginoon na kanyang itinaas ang kanyang kamay upang ihanda ang daan para sa pagpapanumbalik ng Ebanghelyo dahil alam niya ang mga kapahamakan na darating sa mundo. Makikita natin dito na ang Panginoon ay isang mapagmahal na Ama na laging nauna sa paghahanda para sa ating kaligtasan. Sa pamamagitan ng pagbibigay ng kanyang mga kautusan, mga propeta at ang simbahan, tinutulungan niya tayong harapin ang mga espiritual na pagsubok at panganib sa ating panahon. Sa Mateo chapter 7 verses 24 hanggang 25, inilarawan ni Jesus ang isang matalinong tao na nagtayo ng kanyang bahay sa ibabaw ng bato, kaya't nang dumating ang unos, hindi ito bumagsak. Ang bato ay sumasagisag sa kanyang mga salita at kautusan na kapag sinusunod natin, nagbibigay sa atin ng matibay na pundasyon sa gitna ng unos ng buhay. Sa panahon natin ngayon, ang mundo ay puno ng mga hamon, pagsubok sa pananampalataya, mga maling doktrina at mga tukso. Ngunit sa pamamagitan ng pagpapanumbalik ng Ebanghelyo, tayo ay binigyan ng malinaw na gabay upang hindi tayo madala ng alon ng kasamaan. Paano ito nauugnay sa ating buhay? Tulad ng paghahanda para sa isang biyahe, binibigyan tayo ng Diyos ng mga gamit na kailangan natin para makaligtas sa paparating na mga unos. Ito ay ang mga banal na kasulatan, mga propeta, mga kautusan, at ang Espiritu Santo. Kapag sinusunod natin ang mga ito, nagiging handa tayo anuman ang mangyari sa hinaharap.
Sa Awit, chapter 119, verse 105, sinabi ni David, "Ang iyong salita ay ilawan sa aking mga paa at liwanag sa aking landas." Sa ating panahon, patuloy pa ring nagsasalita ang Panginoon sa pamamagitan ng kanyang mga propeta na nagbibigay ng babala at gabay sa atin sa gitna ng mga hamon ng modernong buhay. Ang aral na mapupulot natin ay ang kahalagahan ng pagiging handa sa pamamagitan ng pagsunod sa mga kautusan ng Diyos. Hindi tayo iniwan ng Panginoon na mag-isa sa pagharap sa mga pagsubok ng buhay. Binigyan niya tayo ng lahat ng kailangan natin upang maging matagumpay sa ating espiritual na paglalakbay. Kapag pinili nating makinig at sumunod sa kanyang mga babala, magkakaroon tayo ng kapanatagan at kumpiyansa sa kabila ng mga bagyo ng ating panahon. Tayo ay inaatasan na huwag matakot, kundi magtiwala, dahil ang Diyos ay laging nauuna sa atin. Inaanyayahan ang lahat para sa ating kabutihan.